Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang action, horror film na tinatawag na The Last Voyage of the Demeter. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Ang pelikula ay nagsisimula sa isang grupo ng mga pulis na nakatuklas ng isang barkong pangkargamento na napadpad sa baybayin ng England noong August 6, 1897. Ang barkong ito ay kinilalang Demeter, isang sasakyang pangkalakal. Nang pasukin nila ang loob, wala silang natagpuang buhay na tripulante, tanging ang logbook ng kapitan ang naiwan. Sa loob nito, may babala. Kung matagpuan niya kayo, ipagdasal niyong wala na siya sa Demeter. Sinubukan naming pigilan siya, pero kung nabigo kami, naway maawa ang Diyos sa inyong mga kaluluwa. Mula rito, bumalik ang kwento sa 4 na linggo bago matuklasan ang Demeter sa baybayin ng England. Noong ika-6 ng Hulyo, 1897, nakatanggap ang barko ng utos na magdala ng maraming kargamento mula Bulgaria patungong England. Si Kapitan Elliot, ang namumuno sa barko, ay nangangailangan ng karagdagang tauhan upang tumulong sa pagbubuhat ng mga kahon. Tinulungan siya ng kanyang unang opisyal na si Mr. Bayek sa pagpili ng mga bagong tripulante. Isa sa mga nais sumama ay si Clemens, hindi lang para sa kita kundi upang makabalik sa London. Sinabi niya na isa siyang doktor at maaaring maging kapaki-pakinabang, ngunit hindi siya agad pinili ni Bayek. Matapos mapili ang tatlong iba pang tauhan, sinabihan silang agad na ikarga ang mga kahon. Ang mga naghatid ng kargamento ay mula sa Romania at walang binanggit na nagpadala, tanging destinasyon lamang ang kanilang iniwan. Tumanggi rin silang sumakay sa barko at nagmadaling umalis bago lumubog ang araw. Habang nagbubuhat, napansin ng isa sa mga bagong tripulante ang isang kakaibang simbolo sa isang kahon. Dahil dito, muntik na niyang mabitawan ito, at muntik nang madaganan si Toby, ang apo ng kapitan. Mabilis na sumaklolo si Clemens at nailigtas ang bata. Dahil sa pangyayaring ito, napahanga si Kapitan Elliot at pinayagan niyang sumama si Clemens sa paglalakbay. Sa kanilang paglalayag mula Bulgaria patungong England, masayang ipinakita ni Toby kay Clemens ang paligid ng barko, pati na rin ang alaga niyang aso na si Hawk, isang masiglang kasamahan sa biyahe. Sa umpisa, maayos ang panahon at tila payapa ang kanilang paglalakbay. Habang nagkakape isang gabi, ibinunyag ni Kapitan Elliot kay Bayek na ito na ang kanyang huling biyahe. Plano niyang magretiro sa Ireland kasama ang kanyang anak at apo. Habang sila'y kumakain, biglang tahol ng tahol si Hawk. Inutusan si Toby na tingnan ang mga hayop na dala nila bilang panastos sa pagkain, dahil tila nagkakagulo ang mga ito. Ilang sandali pa, isang malakas na alon ang tumama sa barko. Sa pag-aalalang may mga kargamentong gumalaw, iminungkahi ni Clemens kay Toby na ipaalam ito sa kapitan. Pumasok si Clemens sa ilalim ng barko upang suriin ang kargamento at nagulat siya nang makakita ng isang babae sa loob ng isang kahon. Agad na dinala siya sa silid ng mga tripulante, kung saan sinubukan siyang iligtas ni Clemens sa pamamagitan ng pagsasali ng dugo.
May ilan sa mga tripulante ang gustong itapon ang babae sa dagat, dahil naniniwala silang malas ang isang babae sa barko. Ngunit tumanggi si Kapitan Elliot at ipinasya niyang ilagay ito sa imbakan ng kahoy upang maalagaan ni Clemens. Kinagabihan, sina Mr. Olgaran at Clemens ang nakatokang magbantay. Sa pamamagitan ng kanyang teleskopyo, biglang may nakita si Olgaran na isang nakakatakot na anino sa dilim, ngunit nawala ito agad. Pagsapit ng umaga, nagtungo ang kusinero sa imbakan ng pagkain at nagimbal siya sa natuklasan, patay na si Hop, pati na ang lahat ng natitirang hayop sa barko. Nagalit ang mga tripulante, dahil ang mga hayop na ito ang pangunahing pinagkukunan nila ng pagkain sa mahabang biyahe. Ngunit ngayon, ang lahat ng mga hayop ay misteryosong pinatay. Maraming tripulante ang agad na sinisi ang hindi kilalang babaeng natagpuan sa ilalim ng barko, kahit na nanatili siyang walang malay sa kabila ng paulit-ulit na pagsasalin ng dugo ni Clemens. 10 araw na silang nasa laot, sinusuong ang malupit na panahon. Napansin ng kusinero na tila may kakaiba sa barko, ni isang daga ay wala man lang gumagalaw saan man. Kinagabihan, sina Abrams at Petrovsky ang nakatokang magbantay. Sa kalagitnaan ng gabi, natuklasan ni Petrovsky na may kung anong nilalang ang bumutes sa bahagi ng barko, samantalang si Abrams ay hindi na makita. Pagsapit ng umaga, inakala ng iba na si Petrovsky ay nalasing at nahulog sa dagat. Ngunit si Mr. Vayek ay nagsimulang maghinala kay Clemens, lalo na nang siya ang nakatagpo ng kutsilyo ni Petrovsky ng gabing iyon. Sa wakas, nagising na ang babae mula sa matagal niyang pagkatulog. Pinakilala niya ang sarili bilang si Anna at nagbabala na kailangan nilang iwan agad ang barko, kung hindi ay sasapitin nila ang isang kakilakilabot na katapusan. Noong ika-18 ng Hulyo, matapos mawala si Petrovsky, ipinag-utos ni Kapitan Elliot ang masusing paghahanap sa buong barko. Pagsapit ng gabi, isiniwalat ni Anna kay Clemens ang nakakatakot na katotohanan, si Dracula ang may kagagawan ng lahat ng nangyayari. Ikinwento niya ang isang lumang kastilyo sa kanilang bayan, kung saan nagtatago ang nilalang na ito, umaatake sa gabi upang higupin ang dugo ng kanyang mga biktima. Siya mismo ay isang alay na isinuko ng kanyang bayan upang bigyang kasiyahan ang halimaw. Dumating ang ika-24 ng Hulyo. Sina Olgren at Larson ang nakadestino sa pagbabantay ng gabing iyon. Sa gitna ng isang matinding bagyo, lumitaw si Dracula upang humanap ng panibagong biktima. Inatake niya si Larson, kaya napilitang umakyat si Olgren sa palo ng barko upang makaligtas. Hinabol siya ni Dracula, dahilan upang maiwanang walang tao sa tayman ng barko. Dahil dito, nagsimulang lumihis ng direksyon ang barko sa mapanganib na paraan. Nagising ang iba pang tripulante at nagmadaling patatagin ang barko.
Hindi nila matagpuan si Larson, ngunit nakita nila si Oldgren na nakabitin sa taas ng palo, halos wala ng malay, may malalim na sugat sa kanyang leeg. Agad na pinigilan ni Clemens ang pagdurugo, ngunit napagdesisyonan nilang itali si Oldgren para sa kaligtasan ng lahat. Ipinag-utos ni Kapitan Elliot ang isa pang masusing pag-inspeksyon sa barko. Samantala, inutusan niya si Toby na manatili sa kanyang kabina, linisin ang teleskopyo, at huwag lalabas. Ngunit hindi nagtagal, biglang nagising si Oldgren sa kakaibang kondisyon. Lumabas si Toby mula sa kanyang silid at nasalubong siya sa pasilyo. Hinayla ni Oldgren si Toby, ngunit nagawa ng bata na makatakas at nag-barricade pabalik sa loob ng silid ng kapitan. Sinimulang kalampagin ni Oldgren ang pinto habang si Toby ay nagtago sa ilalim ng mesa, mahinang kumakatok sa isang haligi sa pag-asang may makarinig sa kanya. Sa huli, lumayo si Oldgren. Narinig ni Kapitan Elliot at Clemens ang ingay at agad silang bumalik sa kabina, at sa kanilang matinding pagkabigla, nasaksihan nila mismo si Dracula na sumisipsip ng dugo ni Toby. Bumagsak ang bata, walang malay, na may sugat sa leeg. Dali-dali nilang itinali si Oldgren sa palo ng barko. Sa isang hindi maipaliwanag na sandali, nagsalita si Oldgren na parang wala siyang dinaramdam. Ngunit pagsikat ng araw, biglang nagliyab ang kanyang katawan hanggang sa siya ay matupok. Samantala, nagtungo sina Clemens at Anna sa imbakan ng kargamento upang siyasatin ang mga kahon. Natuklasan nila na wala ni isang pangalan ng nagpapadala, tanging ang destinasyon lamang, Carfax Abbey, London. Kinagabihan, sina Abrams at ang kusinero ang naatasang magbantay. Ngunit bigla na lamang pinukpok ng kusinero si Abrams, nawalan ito ng malay, at ibinaba niya ang isang lifeboat upang tumakas ng mag-isa mula sa Demer. Samantala, habang si Clemens ay patuloy na nagbubukas ng mga kahon, natuklasan niyang pawang lupa lamang ang laman ng mga ito, maliban sa isa, na punong-puno ng gumagapang na uod at naglalaman ng isang kahoy na estaka. Sa labas, habang mabilis na lumalayo gamit ang lifeboat, nagpakita si Dracula sa kusinero. Sa isang iglap, tinapos ni Dracula ang kanyang pagtakas. Pagsapit ng bukang liwayway, pumanaw na si Toby. Maingat siyang binalot ng mga tripulante sa isang tela, handa ng ilibing sa dagat. Ngunit habang inihahanda ni Kapitan Elliot ang katawan ng kanyang apo, bigla siyang nakakita ng paggalaw mula sa balot. Agad niyang pinunit ang tela, at sa kanyang matinding pagkabigla, si Toby ay hindi na isang normal na bata. Siya ay nadungisan na. Nang tamaan siya ng sinag ng araw, agad siyang nagliyab, bahagyang nasunog ang kamay ng kapitan. Mabilis na itinapon ni Clemens ang labi ni Toby sa dagat, habang ang kapitan ay nanatiling nakatulala, wasak ang puso sa sinapit ng kanyang mahal na apo. Sa gitna ng matinding kalungkutan ni Kapitan Elliot, nagdesisyon sina Bayek, Clemens, Abrams, at Anna na tapusin na ang lahat bago pa makarating sa England. Pinagplanuhan nilang iligaw at patayin si Dracula bago pa ito makapanghawa pa ng iba. Hiniling nila sa kapitan na payagan silang palubugin ang barko kung kinakailangan, upang masiguradong hindi na ito makakaabot sa lupa. Kinagabihan, nagboluntaryo si Anna bilang pain upang akitin si Dracula, habang si Clemens ang magbabantay sa kanya. Sina Abrams at Vajek naman ay nanatili sa itaas upang magmasid sakaling lumitaw ang halimaw. Ngunit naramdaman ni Dracula ang kanilang plano. Sa halip na atakihin si Anna, bigla niyang nilusob sina Abrams at Vajek na nasa taas ng layag. Sa isang iglap, nawala si Abrams. Matapang namang lumaban si Vajek ngunit nahulog siya mula sa matinding taas, nagtamo ng matinding sugat. Samantala, habang sinusubukang kontrolin ng kapitan ang manibela ng barko, siya naman ang sinunggaban ni Dracula. Sa puntong ito, tanging sina Clemens at Anna na lang ang natitira. Determinado silang mabuhay, hinarap ni Clemens si Dracula sa gitna ng malakas na unos at humahampas na alon. Nasugatan siya ng halimaw, iniwan ng isang malalim na galos. Ngunit bago pa tuluyang mapatay ni Dracula si Clemens, dumating si Anna at mabilis na pinutol ang isa sa mga pangunahing layag ng barko. Dahil dito, pumihit ang palo at malakas na hinampas si Dracula, dahilan upang ito ay bumagsak. Sa gitna ng kaguluhan, tumalon sina Clemens at Anna sa dagat, iniwan ang Demeter na walang nagmamaneho. Mula sa malayo, isang bantay ng parola sa baybayin ng England ang nakakita sa lumulubog na barko at agad na tumawag ng mga autoridad. Ngunit isa lang ang tiyak, buhay pa rin si Dracula. Kinabukasan, nakatakas sina Clemens at Anna mula sa lumubog na barko. Ngunit may isang malagim na katotohanang kailangang harapin, hindi na lubusang tao si Anna. Nang tamaan siya ng sinag ng araw, nagsimula siyang masunog. Alam niyang wala na siyang pag-asa. Bago siya tuluyang lamunin ng liwanag ng umaga, nakiusap siya kay Clemens na ipagpatuloy ang kanyang misyon at puntahan ang London. Sa labis na dalamhati, pinanood ni Clemens si Anna na natupok ng araw. Ngunit sa kabila ng sakit, hindi siya sumuko. Sa huli, naglakbay siya patungong London, alam niyang hindi rin nalunod si Dracula, at ngayon, tiyak na may mga panibago na naman itong biktima sa mataong lungsod. Ngunit hindi siya magpapatalo. Planado na ni Clemens ang kanyang susunod na hakbang, pupuntahan niya ang Carfax Abbey, ang destinasyon ng mga kaong sakay ng Demeter. At doon, maghaharap silang muli ng halimaw. Sa huling eksena, tila nagmamasid na si Dracula kay Clemens mula sa dilim. Naghihintay, handang salakayin siya anumang sandali. Ngunit sa pagkakataong ito, handa na si Clemens na ipaglaban ang kanyang buhay, at tapusin ang halimaw na nagdala ng lagim. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.